Ikatlong kabanata Ang Pangaral ni Juan na tagapagbautismo Tumating ang panahon na si Juan na tagapagbautismo ay pumunta at nangaral sa ilang ng Hudea. Ito ang kanyang sinasabi, Magsisi na kayo sa inyong mga kasalanan dahil malapit na ang paghahari ng Diyos. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isayas nang sabihin niya, Maririnig ang sigaw ng isang tao sa ilang na nagsasabi, Ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon. Tuwirin ninyo ang mga landas na kanyang dadaanan. Ang damit ni Juan ay gawa sa balahibo ng kamelyo at ang sinturon niya ay gawa sa balat ng hayop. Ang kinakain niya ay balang at pulot-pokyutan. Nagpuntahan sa kaniya maraming tao galing sa Jerusalem, sa mga bayan ng Hudea, at sa mga bayan na malapit sa ilog ng Hordan. Ipinagtapat nila ang kanilang mga kasalanan at binautismuhan sila ni Juan sa ilog ng Hordan. Pero nang makita ni Juan na maraming pariseyo at saduseyo ang pumupunta para magpabautismo, sinabi niya sa kanila, Kayong lahi ng mga ahas! Sino ang nagsabi sa inyo na makakaiwas kayo sa darating na parusa ng Diyos? Kung tunay na nagsisisi kayo sa inyong mga kasalanan, patunayan ninyo ito sa inyong mga gawa. Huwag ninyong isipin na hindi kayo mapaparusahan dahil mula kayo sa lahi ni Abraham. Tandaan ninyo, kahit ang mga batong ito'y magagawa ng Diyos na maging mga anak ni Abraham. Tandaan ninyo, ngayon palang ay nakaambana ang palakol para putulin ang mga puno. Ang mga punong hindi namumunga ng mabuting bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. Ngunit may isang darating na kasunod ko, mas makapangyarihan siya kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat-dapat na maging alipin niya. Babautismuhan niya kayo sa banal na espiritu at sa apoy. Tulad siya ng isang taong nagtatahip upang ihiwalay ang ipa sa butil. Ilalagay niya ang mga butil sa bodega at ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mamamatay kailanman. Ang Pagbabautismo kay Jesus Dumating si Jesus sa ilog ng Hordan mula sa Galilea at pinuntahan niya si Juan upang magpabautismo. Tumutol si Juan na bautismuhan si Jesus at sinabi, bakit magpapabautismo ka sa akin? Ako ang dapat magpabautismo sa iyo. Pero sumagot si Jesus, Hayaan mong mangyari ito ngayon, dahil ito ang nararapat nating gawin upang matubad ang kalooban ng Diyos. Kaya pumayag si Juan. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig. Bumukas ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumaba sa kanya na tulad ng isang kalapati at may boses na narinig mula sa langit na nagsasabi, Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit ng mangyari.